Sabi nila, kailangan mong magkaroon ng maraming pera upang makatulong sa iba. Para sa akin, may pera ka man o wala, kaya mong tumulong kung gusto mo talaga. Agmo em, balu ku endi gene mua.
Okay, here we go, guys! So, papunta na kami ng Datal Blaan.
Hello, Kamlunuk! This is TeacherPau Libun Tboli. Sa mini vlog na ito, gusto kong ibahagi sa inyo ang aming journey during our first outreach program ng TEAM AMBAGAL sa Sitio Datal Blaan, Barangay Mongokayo.
Naa na mi sa sentro, sa Barangay Basag.
Bago makarating sa Sitio Datal Blaan, maraming sitios muna ang madadaanan. Mula sa crossing Glamang, madadaanan mo pa ang Barangay Glamang, Sitio Tambag, Sitio Lusok, Sitio Batutitik, Sitio Glungga, Sitio Lamblete, Sitio Kibuleng, na sakop ng Barangay Basag. Ganon kalayo ang lugar na ito. Literal na malayo sa kabihasnan, lugar kung saan malayo sa mga tulong na dapat ay nakakarating sa kanila dahil sila ay karapat-dapat na matulungan talaga. Mula sa sentro ng Barangay Basag, kailangan mong sumakay ng motor o habal-habal papuntang Kibuleng. Hindi naging madali ang papunta roon. Kailangan mo ng matibay na pangangatawan at matibay na loob. Mula sa Sitio Kibuleng, kailangan naming maglakad paakyat sa Sitio Datal Blaan. Dala-dala ang aming mga kaunting tulong at mga pusong puno ng pagnanais na mapasaya sila roon. Hindi man kalakihan ang aming maibibigay na tulong, ngunit mula ito sa biyayang ibinigay din sa amin ng Panginoon na nais naming ibahagi sa mga taong nangangailangan. This is my third time na pupunta dito sa Sitio Datal Blaan. My first visit here noong dinalaw namin ang aming mga students na hindi na pumapasok sa paaralan, kaya nagsagawa kami ng home visitation. Kung sinusubaybayan ninyo ang mga videos ko, makikita ninyo ang pangalawang beses na pagpunta ko dito, noong binisita ko ang batang nagmula rito na nakatira sa amin at nag-aaral. Bakasyon din noon nung panahong yon.
So, duol na ta sa sapa, kailangan nato magtabok og sapa. Then after sa sapa, Datal Blaan na.
What if dili ko motabok?
O, di lupad.
Naa moy choice?
<laughs> During my first and second visit, palagi kong ipinagdarasal na sana'y biyayaan ako ng Diyos kahit na konti lang upang makahatid ng tulong sa kanila. Ipinangako ko noon na babalik ako ulit na may bitbit.
Naa na mi diri sa Datal Blaan, guys.
And eto na nga, Lord. Salamat. Salamat sa maliliit na biyayang ibinigay mo. Ngayon ay natupad ko ang aking pangako.
Nicoloy.
Kasama ang TEAM AMBAGAL na naging mga instrumento upang madagdagan pa ang biyayang ipinagkaloob mo.
Hindi man ito tulad ng mga outreach program na inyong nakikita, libo-libong pera o bongga pa. Ang mahalaga, nakapagbigay kami ng saya at pag-asa. Alam kong ito ay isang magandang umpisa sa aming adbokasiya na makatulong sa aming kapwa, lalo na sa aming mga katribo. Gala guf too di galeman, mabeng gef ru dinawa, isen para fitem di social media. Ang mini vlog na ito ay hindi tungkol sa content. Tungkol ito sa isang pangarap ng isang paslit na ngayon ay tinutupad na. Tumay TEAM AMBAGAL, fefles te dad flenek. Ikalat natin ang mabuti at pagmamahalan. Afbagala te para sa mabuti. This is TeacherPau Libun Tboli na nagsasabing, salamat, Duwata. Salamat be kehihem.